Sa isang bahay na di kalayuan sa Davao City, naglalagi si incoming President Rodrigo Duterte kapag gusto raw niyang makapag-isa at makapag-isip. Sa unang pagkakataon, eksklusibong ipinasilip ni Duterte sa News five ang kanyang tinatawag na santuwaryo. Umaaksyon si Mia Reyes.
Mula sa sampung minutong chopper ride, mararating mo na ang hindi na muna pinangalan ng lugar na di kalayuan sa Davao City. Ito ang hideout ni incoming President Mayor Rodrigo Duterte. Sa unang pagkakataon, eksklusibong ipinakita ni Duterte sa News five ang kanyang tinatawag na sanctuaryo. Malabagyo City ang lugar dahil sa lamig ng panahon at napapalibutan ito ng mga puno.
Well, as you can see, it's uh, it's very quiet, very cold. Uh, the fog uh, nasa baba na.
Mm.
And uh, by mga eleven, uh, you'll be shivering
Mhm.
because it's really very cold. That's why I seldom come here. But if I want to really relax,
Dito rin kayo pumunta nun, sir? Um,
yes, this this is really my hide, hideout.
Mhm.
So, kayo lang ang pinagbigyan ko dito. Because you happen to be on the way when I went out of the house.
Hmm.
We meditate and uh, hindi naman ako contemplative na <laughs> tao.
Mm.
But uh, I, I, this is my sanctuary actually. It's a very simple house. It's a,
Ba't niyo naisipan magpatayo ng ganito, sir?
because I wanted a place uh, far from the madding crowd.
Yeah. Sino yung mga dinala niyo dito, sir?
Wala ah, ako lang mag-isa.
Tapos nag-hunt din kayo?
I, I do not want anybody to intrude into my uh, sanctuary.
Ipinagawa raw niya ito halos isang dekada na ang nakakalipas. Meron lang itong double deck, T V, stereo, maliit na kusina at banyo. Dito raw siya nagtago pagkatapos ng eleksyon.
Relax dito ako nagtatago actually. This is a one room cottage. It has a big bed and uh, I have a little uh, kitchen, electric naman kasi pinadating ko dito yung connection. But uh, I requested the Davao Light to do it for me.
Kakaunti lang ang mga bahay na nakapalibot dito. Hilig rin daw na makipagkulitan ni Duterte sa mga kapitbahay. Si Jean ang nagsisilbing caretaker.
Pag magsabi siya magluto, yung favorite niya na pako. Mm. Lagyan ng ano, ng astorga na ginamos.
Mhm.
Ayan, nakasimple si Mayor.
Anong bilin niya sa bahay?
Wala, alagaan lang, linisan. Yan lang.
Isang bahay rin ang ipinakita ni Duterte. two thousand square meters ang lawak ng lugar na dati raw nilang tinirhan ng kanyang dating asawang si Elizabeth Zimmerman at kanilang mga anak. Kailangan ng chopper para marating ito. Hindi na raw niya ito ngayon napapasyalan, lalo't mas magiging abala na siya sa mga susunod na araw. Umaaksyon, Mia Reyes, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.